Ano, yun yung second video ni, may part three pa. Actually, four parts daw siya. Yun ang narinig ko. Four parts daw yung video na yan. At yung pinakapang-apat na part is something that we are going to be shocked to the core. Yun yung, yun yung nakarating sa akin. Yun yung nakarating sa akin. Ngayon dito sa part two, mukhang kinonfirm niya yung ano, no, yung kay Orly Guteza. And nagsabi rin siya ng figure kung magkano yung napunta kay Bongbong Marcos, which is twenty-five billion pesos. So kaya nagko-connect-connect na siya. Ngayon, um, kaya ako nag-live kasi I wanted to ano no, to recalibrate the reaction of the uh, of the Duterte haters. Kasi sinasabi ng mga Duterte haters dito, ah, pakawala ni Zaldy Co, pakala, pakawala yan si Zaldy Co ni Inday, pakawala yan ng mga Duterte, ganon. Which is something that is very, very, ano, no, insane. Grabe itong insinuation na to na pakawala yan ni ano, pakawala ng mga Duterte yan si Zaldy Co, eme, eme, ganyan, ganyan. Guys, Inday Sara has been humiliated in the House of Representatives, impeached, binaboy na si Inday Sara ng bonggang-bongga, kinidnap na ang tatay niya, nagpunta siya sa Supreme Court, nakiusap sa Supreme Court na desisyon na ang kaso laban sa kanya mula sa impeachment na very, very unconstitutional. Napakadaming pinagdaanan ni Inday Sara. Pagkatapos ngayon pa lang niya palalabasin si Zaldy Co. I mean, if if Inday Sara is behind the Zaldy Co's um ano no, Zaldy Co's um uh, revelation, uubusin pa ni Inday Sara yung panghaharas sa Davao City, yung mga inabot ng mga kung ano-anong mga uh, Duterte, sa katerbang Duterte supporters, no? If si Inday Sara ang nasa likod ng paglabas ni Zaldy Co, don't you think it is something that Duterte supporters will also be very, very angry about? Because it costs too much bago palabasin si Zaldy Co. Hindi nag-iisip tong mga ano, no? Hindi nag-iisip tong mga anti-Duterte, itong mga Duterte haters na to. They don't think. Baliw na sila. There are several things that I want to talk about. Uh, teka lang ha. Pati, narinig mo na part two ni Zaldy. Meron na ba siyang part two? May part two na ba? Tingnan natin, very quick. Wala pa yata ang part two. Uh, uy, meron na nga siyang part two. Oh my God! Oh my God, thirteen minutes ago! Part two, okay. Guys, pakinggan muna natin to ha, yung part two ng video ni, ano, yung part two ng video ni Zaldy Co. Teka.
Nila mapatay at nag-deliver papunta sa bahay ng Pangulong Bongbong Marcos, Speaker.
Teka, teka ha. Teka, teka. Anuhin natin. Uh, this, this is huge, no? Teka. Sakto-sakto pala, no? Pagka-live ko, lumabas na yung part two. Uh, we have to listen to this real time. Real time natin siya papanoorin. And, Magre-react tayo sabay-sabay.
Resources ng bansa para tumahimik ako.
Ito, ito. Start tayo.
Deliver papunta sa bahay ng Pangulong Bongbong Marcos, Speaker Martin Romualdez. Mag-insert o magpasok ng one hundred billion worth of projects. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago po mailabas.
Naririnig niyo ba?
Ginawa ko lang ang akin. Ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako.
Ito kasi ano, ito kasi...
That he will shoot me.
Teka ha.
I will talk. Gagamitin ako bilang panangbutas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, lalabas ko ang lahat ng katotohanan. Resibo, ebidensya, at may pangalan. Again, I informed the speaker clearance about the instructions ng Pangulo. Sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman. Bago namin ginawa ang tinapos ni Senator Chiz Escudero during the BICAM. Sinabi pa ni Sec Mina, everything is cleared with the President. Basta importante, pasok ang pondo na request ng Pangulo. The following day, sinabi ni Sec Mina, approved na si Presidente B B M sa lahat na binawasan na ahensya. Masaya na ang Pangulo dahil naipasok ang kanyang insertion. Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa Pangulo at Speaker Martin Romualdez. Wala ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Sai, aking mga security na nag-deliver papunta sa bahay Pangulong Bongbong Marcos, Speaker Martin Romualdez, sa North Forbes Park, South Forbes Park, hanggang yung mga deliveries po, merong record ang aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Forbes Park. Totoo din po ang sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Malacanang. Siya ay nasa Senado. Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries, kailangan po together with this.
Tangina, no? May video, guys. Oh my God. May videos. Pinakita niya yung mga maleta. Oh my God. Ito, mali, maleta.
After po ng approval ng budget sa General Appropriations Act twenty twenty-five, nagtanong po ako sa D P W H kung magkano ang kailangan bigay sa Office of the President o ang S O P kaya. Ang sinagot sa akin, twenty-five percent. Ibig sabihin nito, five percent, one hundred billion ang S O P na kailangan ibigay kay B B M mismo. Total, twenty-five billion.
Kaya ngayon, ay hinahamon ko si Ombudsman Remulla, seryoso talaga siya.
twenty-five billion.
Sabi niya sa kanyang press release, nadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon, ang pronouncement niya, imbestigahan niya ang kanyang brad, kaibigan, si Speaker Martin Romualdez, kung talagang tutupad siya sa tungkulin. Imbestigahan din niya si President Marcos. Sabi nga, B B M Sona, let's do it right. Mahiya naman kayo. Nananawagan din po ako sa Senado, imbestigahan ang billion insertion ng Presidente. Po na hindi gagawin ng Ombudsman Remulla. Pero magaling ang Senado sa investigasyon. Ako ay naniniwala dahil sa kanila lalabas ang katotohanan.
Abangan daw ang part three. That's the end of it.
Na na-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos, Speaker.
That's the end of it. Okay.
Yan. Ayun, oh.
Speaker.
Ah, teka lang ah. Okay. Oh my God. So basically, yun yung second video ni ano, yun yung second video ni, may part three pa. Actually, four parts daw siya. Yun ang narinig ko. Four parts daw yung video na yan. At yung pinaka pang-apat na part is something that we are going to be shocked to the core. Yun yung, yun yung nakarating sa akin. Yun yung nakarating sa akin. Ngayon dito sa part two, mukhang kinonfirm niya yung ano, no, yung kay Orly Guteza. And nagsabi rin siya ng figure kung magkano yung napunta kay Bongbong Marcos, which is twenty-five billion pesos. So kaya nagko-connect-connect na siya. Ngayon, um, kaya ako nag-live kasi I wanted to ano no, to recalibrate the reaction of the uh, of the Duterte haters. Kasi sinasabi ng mga Duterte haters dito, ah, pakawala ni Zaldy Co, pakala, pakawala yan si Zaldy Co ni Inday, pakawala yan ng mga Duterte, ganon. Which is something that is very, very, ano, no, insane. Grabe itong insinuation na to na pakawala yan ni ano, pakawala ng mga Duterte yan si Zaldy Co, M M, ganyan, ganyan. Guys, Inday Sara has been humiliated in the House of Representatives, impeached. Binaboy na si Inday Sara ng bonggang-bongga, kinidnap na ang tatay niya, nagpunta siya sa Supreme Court, nakiusap sa Supreme Court na desisyon na ang kaso laban sa kanya mula sa impeachment na very, very unconstitutional. Napakadaming pinagdaanan ni Inday Sara. Pagkatapos ngayon pa lang niya palalabasin si Zaldy Co. I mean, if if Inday Sara is behind the Zaldy Co's um ano no, Zaldy Co's um uh, revelation, uubusin pa ni Inday Sara yung panghaharas sa Davao City, yung mga inabot ng mga kung ano-anong mga uh, Duterte, sa katerbang Duterte supporters, no? If si Inday Sara ang nasa likod ng paglabas ni Zaldy Co, don't you think it is something that Duterte supporters will also be very, very angry about? Because it costs too much bago palabasin si Zaldy Co. Hindi nag-iisip tong mga ano, no? Hindi nag-iisip tong mga anti-Duterte, itong mga Duterte haters na to. They don't think. Baliw na sila. I mean, and all this is because they know that they're not going to have any chance to win over any Duterte in ballot box. Ay, baliw na kayo mga putang ina nyo. Diba? Na para sabihin ninyo na ha, kami ang nasa likod, Duterte ang nasa likod ni Zaldy Co. My God!
If you are Zaldy Co, you were promised na pumunta ka sa abroad. Pagkatapos ikaw yung gagawing sangkalan, umasa ka na po protektahan ka ni Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez. But at the end of the day, ikaw pala ang gagawing panakip butas. Do you think you need an Inday Sara in order to speak out? Diba? I mean, crazy, crazy na talaga itong mga anti-Duterte eh. Parang ano na sila eh, yung wala na talaga sila sa hulog. And ang sinasabi pa nitong ano, nila Cielo Magno, eh, very, very frustrating dito sa Cielo Magno. Because Cielo Magno is saying na kung merong, uh, kung bakit pa raw magpapa-insert si Bongbong Marcos, kung pwede naman na daw niyang ilagay sa N E P yung kanyang mga insertions. Okay? I think Cielo Magno had forgotten ano, no, na bakla, ang magnanakaw ba? Magnanakaw yan in broad daylight? Diba? Parang tanga naman to si Cielo Magno. Bobo! And it's getting clearer and clearer na parang, kanino kakampi, Cielo Magno? Bakit yung narrative mo favors Martin Romualdez? Bakit yung narrative mo is low-key protecting Bongbong Marcos? Diba? This is, this is a person na nakapag-aral ng ano, ng mataas ang educational attainment. And this person is also one who would try to reject someone giving proof, speaking about corruption, kaso ang tinatamaan ay yung kinakampihan niya. I mean, Cielo Magno, where is your conscience, Cielo Magno? Kanino kakampi? Diba? Ganito, ang N E P, when it is submitted to the President, this is presented by all government agencies. May mga ano yan, ano yan, sworn statement, mga yan. Ito ang hihingan namin ng budget dahil ito ang programang ihahain namin. Nangangako ang executive na kapag siya ay nagpasa, ang executive agency, pag siya ay nagpasa, nangangako siya na ito ang pangangailangan ng ahensya. What does that mean? Ibig sabihin, kapag yan ang pinasa nila, yan ang pinangakong tutuparin nila at i-implement nila. Kaya nga, kapag ang mga proyekto ng executive, mababa ang absor- absorption rate, mababa ang implementation rate, it determines kung ano ang budget na ibibigay sa'yo o hindi. Para namang tanga to si Cielo, para namang hindi mo alam yan, ma'am. Diba? And it's just so frustrating that people like Cielo Magno, who's supposed to educate the public, is the one apologizing for this massive corruption. You are embarrassing, Cielo Magno, sa totoo lang, ah. Ito, ang nakakasama ng loob kasi kay Cielo, learned to eh, nag-aral to eh, U P to eh. Diba? Tangina, pinag-aral ka ng bayan. Pagkatapos, ikaw yung numero unong mag-a-apologize for this kind of thing. Zaldy Co presented the items which he claimed na ininsert niya under the instruction of Bongbong Marcos. Pinost niya to sa kanyang verified page. The information is verifiable. What are you waiting for, Cielo Magno? Agree ako, si Zaldy Co at yung kanyang pag- pag-alaw na paggamit sa sarili niya para dito sa trillion peso corruption is unforgivable. I am not forgiving Zaldy Co. We are not forgiving Zaldy Co. The reason why we are celebrating because Zaldy Co had spoken up is because we were proven correct. Yung sinasabi ni Inday Sara since day one is the same thing that Zaldy Co is talking about.
Of course, we are going to celebrate. Why? Because we were vindicated here. Yung kino-call out namin ng bonggang-bongga, nagsalita at inayunan niya kami. Without shedding a single peso. Just doing the right thing. And of course, we're going to celebrate people who is doing the right thing. Ganun yun. Now, Zaldy Co presented the one hundred billion insertion he said he did base sa instruction ni Bongbong Marcos. Na nung sinabi daw niya dito sa kanyang second video, na nung sinabi niya at inilapit niya kay Martin Romualdez, ang sinabi ni Martin Romualdez, wala tayong magagawa dyan. So there are two people higher than Zaldy Co that uh, Zaldy Co is saying are being complacent about this. Okay? Again, Zaldy Co is not absolved sa kahit anong kahayupan. Okay? But Zaldy Co is providing details. one hundred billion worth of insertion. Ang sinasabi dito ni Zaldy Co is, kung andito ang one hundred billion worth of project na in-insert ko, i-compare nyo ito kasi nandun ito sa G A A. Tingnan nyo ito sa N E P kung nandun sa N E P. And that will answer your question. Now, you better work your asses. Diba? You better work your asses. I-verify ninyo kung nagsasabi si Zaldy Co ng totoo o hindi. That is how we are going to recon all of these claims from Zaldy Co and Bongbong Marcos. And it started with verifiable information. Nag-offer ng verifiable information si Zaldy Co. Anong gagawin natin dyan? Eh kahit kami, buwisit na buwisit kay Zaldy Co, eh nag-offer siya ng viable, ng verifiable information eh. Why don't you fucking check it? Use your P H D to serve the Filipino people. Diba? This is just so frustrating, ano? I mean, itong mga to, nagalit na galit kay Sara Duterte. You have all the time to verify your claims. Nag-imbestiga na kayo, in H O R nyo na si Inday, pinahiya nyo na ng bonggang-bongga, ni-reveal nyo na yung kanyang mga confidential fund which is against the law. Wala kayong napatunayan kay Inday Sara. But this one is something that requires hard work. And the hard work requires that you are going to compare the N E P versus the G A A and trace each and every insertions there. If it appears in N E P, and if it appears both in G A A and N E P, then Zaldy Co is lying. If it does not appear in the G A A, if it does not appear in the N E P but appears in G A A, then it is an insertion. That is how you prove if Zaldy Co is wrong. Yun po yung paraan para mapatunayan natin na nagkamali si Zaldy Co. Kung yung one hundred billion na insertion ay nandun, ay nasa N E P pero nasa kung hundred billion, ibig sabihin, mali si Zaldy Co. That's how you check if Zaldy Co is correct or not. Ano ba yung mga apologies na pinagbibigay ninyo? Bakit kayo nag-a-apologize for Bongbong Marcos and Martin Romualdez? Sino kakampi nyo dito? Akala ko ba hinahanap natin yung perang nawawala? Zaldy Co already provided a way on how to check it. Diba? Ano pinoproblema ninyo? Davao City pa rin ang pinoproblema ninyo? This is just so frustrating. And I think we should stop listening to this kind of people. We should all call out this kind of people. You know, there, I understand that many of the vloggers, you receive payment. You receive ano, P R work. But there must be some end to it. Namamatay yung mga kababayan to dahil sa korupsyon na to. So please, tigil-tigilan naman na natin, ay hindi kasi ganito, ay hindi kasi yung ano, tawag dito, they were saying that the one hundred ninety-four vetoed um, amount of uh, B B M, ayun daw yung vinito niya, yung one hundred billion daw ni Zaldy Co. If you are going to look at the veto message of B B M, ang in-emphasize niya doon, first and foremost is, ang one hundred ninety-four na vinito ni Bongbong Marcos ay twenty-six lang ang galing sa regular appropriation. one hundred sixty-eight galing sa unprogrammed appropriation. Unprogrammed appropriation is not even part of the regular budget. The twenty-six billion is the D P W H project. Ano yung mas malaki? twenty-six billion o one hundred billion na kiniklaim ni ano? Ni Zaldy Co? Ba't yung kami pinaglololoko dito? Ba't yung minimislead ang mga tao? The one hundred, the one hundred sixty-eight billion unprogrammed funds is actually questionable to begin with. Kasi bakit napakalaki, napakalaki ng unprogrammed funds mo? Dapat nga wala kang unprogrammed funds eh. Dapat wala kang unprogrammed appropriation eh. Kasi bakit kami unprogrammed appropriation? Are you not planning well? It is an indication that you do not really know what to do. Kasi naglalagay ka ng unprogrammed appropriations eh. You want to do a lot of things. At ilagay mo sa unprogram, unprogrammed appropriations. It has to be programmed. That's the general rule. Yun yung regular budget. Ano, meron kang ina-expect na hindi mo mai-implement kaya gusto mong ilipat sa unprogrammed appropriations? It's actually an indication of very inefficient, very incompetent administration. And that includes Amenah Pangandaman. Hindi ka dapat nag-aalawa na sa katerbang unprogrammed appropriations eh.
Diba? Yung appropriation, ang pinaka-hinighlight dyan, Marcos, one hundred sixty-eight million is the rice competition law. Uh, rice, rice competition fund, something like that. Yung uh, right of way, yung infra, it is actually very little eh, doon sa ito niya sa unprogrammed funds. Eh. If you're going to look at the vetoed items, it will just amount to around ano, no, seven, seven billion and three billion. Para seven billion sa right of way, three billion sa infrastructure. That, that's very little. Zaldy Co is saying one hundred billion ang in-insert niya. Diba? Sa totoo lang, sumpa kayo sa Pilipinas. Kayong mga D D H, kayo ang sumpa sa Pilipinas. Kakainin nyo ang tae, kakainin nyo ang suka, kakainin nyo ang tae at sukang itinae. Just so you're going to remove your political enemy. There is an end in political bickering. Kapag ang pag-aaway natin sa politika nagdudulot na ng, ng kamatayan sa mga kababayan natin, nagdudulot na ng kahirapan, nagdudulot na ng hirap ng buhay para sa kapwa Pilipino natin, tigil na mga putang ina nyo. Ninyo. Tell the truth. Huwag kayong nagsisinungaling. You are educated by the University of the Philippines. Ang nagbayad ninyo ay tax ng bayan. Tell the truth. Huwag ng indefensible. Ano ba yan? Diyos ko! Sabi ni Sed Bora, put, put, putang ina mo, Joey, maligo ka naman kung pupunta ka sa rally. Sabi ni Sed Bora, pupunta ako sa rally, putang ina mo, magpakita ka sa akin. Doon ka magmatigas. Mga kagaya mo, Zed Borja, kayo ang mga salot ng Pilipinas, mga putang ina nyo. We are talking about trillions of pesos. Ang problema ninyo, paliligo ko talaga? Ang problema ninyo, whether or not naligo ako today? Putang ina nyo! Diyos ko, kayo ang mahiya sa mga kulay ninyo, mga putang ina nyo! Sa totoo lang, hindi ko alam kung saan nyo nakukuha yung hiya ninyo. Yung, hindi ako problema ng bansa. Hindi paliligo ko ang problema ng bansa. And that's all you can say against me? Diyos ko, ano ba naman? I'm pretty sure pag nagkumprontahan tayo, wala ka namang masasabi sa akin eh. Diyos ko, trilyon-trilyong piso ang nawawala, problema nyo, paliligo ko?
Kayo ang problema ng bansa, mga putang ina nyo. Ma'am Joey, wag kang pa-apekto sa mga yan. Actually, no, they need, these people, they need to be ostracized and humiliated publicly. Zed Borja, mahiya ka. At sa mga kagaya mo na ganyan ang hirit, mahiya kayo sa kulay ni, there is a limit here in the political bickering. Yun yung sinasabi ko dito eh. May limit yung asaran natin sa politika. Okay? Yung mga asaran natin sa politika, kapag ka naaapektuhan na ang mamamayan natin, pag nagkakantamatayan na ang mga Pilipino dahil sa korupsyon, tingnan nyo na yung Duterte hate ninyo. Hindi si Duterte ang problema dito. Hindi kami ang problema dito. Ang problema dito, kayo na hindi nyo matanggap, na hindi nyo kami makonvince na sumapi sa mga paniniwala ninyo. There is something wrong with your morals. Ang problema sa inyo. Okay? Ma'am, may part two na si, ano, yes, pinakinggan namin kanina yung part two ni, ano, no, ni Zaldy Co. So basically, pinatunayan ni Zaldy Co na totoo ang sinabi ni Orly Guteza. Ayan. Okay? Um, grabe talaga, shit. I think, again, no, ako nananawagan ako sa lahat. We really have to go out and protest this kind of government. Protest this kind of government. Okay? Sabi ko nga, paulit-ulit kong ine-emphasize, hindi namin mapapatawad ang kasalanan ni Zaldy Co. Okay? Hindi na, mananagot pa rin siya. Mananagot pa rin siya. Pero dahil gumawa ka ng tama, we're going to take what you're doing right. Okay? Kasi pinapakita ni ano eh, ni Zaldy Co kung paano i-verify yung ano eh. Nagbigay, nagbigay ng ano eh, nagbigay ng, uh, nagbigay ng uh, daan si Zaldy Co para i-verify natin yung corruption na nangyari. Okay? So anyway, yun lamang po. Uh, I hope that I can have a longer live because I really want to, ano, no, I really want to talk to a lot of Filipinos abroad din, yung mga kababayan natin. Alam ko lahat kayo nag-aabang. Alam ko lahat kayo sumasabog na yung dibdib ninyo sa pag-alala, sa galit, sa tuwa. Uh, it's time to really talk to everyone, to all your friends, for real. After ng live na ito, kausapin niyo po ang lahat ng kakilala ninyo. It's really about time to stand for our future. Okay? It's really time na pag-usapan natin ang uh, tama para sa bayan natin. So, ako, klaro ang stand ko. I want to approach the, the problem of the Philippines the Duterte way. Kasi pinakita ni P R R D kung ano ang tama eh, kung ano ang dapat gawin para sa bansa natin at para sa kapwa Pilipino natin.
We should not be intimidated sa mga oligarchs. We should not be intimidated sa mga may hawak ng power. We just have to do what is right. Ayun. Okay? So anyway, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagsama sa akin. At ano, no, I, I, may, may feeling ko may mga nahihilo dyan kasi nasa loob ako ng sasakyan. But I'll see you again. I'll hope to, to make a longer live uh, within the day also. I'll see you. Bye and thank you very much.